Lagi akong nagpapasalamat sa Panginoon dahil biniyayaan niya ako ng napakabait na asawa. Dahil sa kanya, marami na akong napuntahang magagandang lugar dito sa India. At halos nga ng makasaysayang lugar dito sa India ay napuntahan ko na. Tunay ngang napakabait ng aking asawa. Wala siyang inisip kundi paano ako maging okay dito sa kanilang bansa. Marami mang pagbabago ang nangyari sa buhay ko dito sa India, pero nanatili pa rin akong simple tulad ng pamumuhay ko dati sa Pilipinas. At masaya ako dito kasama ang aking asawa dahil hindi naman niya ako pinapabayaan. At gustong-gusto ko ang bansang India kasi napakaraming lugar ang pwede mong puntahan kapag ikaw ay may pagkakataon tulad ng holiday. At kung mapaplano mo ng maayos ang iyong oras, marami ka talagang mapupuntahan sa 2 araw at 3 araw. Ang aking asawa ay napakagaling sa paggawa ng plano ng aming pagbabakasyon. 3 buwan pa lamang bago ang bakasyon ay nakaplano na ang lahat. Kung saan kami titira ng 2 araw, 3 araw, 5 araw, isang linggo o kaya isang buwan. At alam niya talaga yung mga lugar na gusto kong puntahan. So, hindi na ako nagtatanong sa kanya. Tatanungin ko lang kung kailan kami aalis at ano yung panahon doon para alam ko kung ano yung mga damit na dapat kong ihanda. Ang Indiano kong asawa ang tagagawa ng plano ng aming holiday. Ako naman ang naghahanda ng mga damit namin, yung mga food na pwede kong dalhin at mga gamot. Lagi kaming hati sa gawain kapag kami ay nagbabakasyon. Kaya okay na okay talaga ang aming samahan. Bawat bakasyon namin ay sinisigurado namin na nai-enjoy namin talaga yung lugar, yung pagkain, at nasisiguro din namin na kami ay safe, na walang anumang mangyayari sa aming dalawa. At nagpapasalamat din ako dahil ang aking asawa ay napaka-responsableng driver. Napakaingat niyang magmaneho. Kasi dito sa India, kung hindi ka mag-iingat sa iyong pagmamaneho or kung nag-iingat ka man, ay maraming mga kaskaserong driver. Maraming tao ang namamatay sa kalsada. Dahil nga sa mga irresponsableng driver. Kaya kapag kami ay nasa daan, sinisikap ko talagang ako ay gising. Hindi talaga ako natutulog para nakikita ko yung mga drive, yung mga sasakyan na parating or yung nasa harapan namin or nasa gilid namin.
At kung nanonood ka sa mga videos ko na dati, marami na akong naibahagi na mga videos na mga napakagandang lugar na napuntahan ko na dito sa India. Dito sa India. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood sa mga videos ko or sa mga kwento ko dito sa India. Pagbabahagi ko ng mga pangyayari sa buhay ko dito sa India. Maraming marami pong salamat. Marami po akong kwento. Sana lagi kayong nandyan, nanonood sa aking mga videos. Salamat po.